Uh, Secretary Remulla, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Welcome po sa Senado.
With the permission of Senator Bong Go, kasi siya yung, dap- okay lang, sige, thank you.
Thank you, Senator Go. Uh, Secretary Remulla, maaari po bang magbigay kayo ng update uh, pagdating sa mga kaso na na-file na o ipa-file pa natin sa mga kasabwat dito sa napakalaking korupsyon na nangyayari sa ating bansa?
Yung mga final po kasi ni Secretary Dizon uh, went straight to the Ombudsman. So hindi po namin hawak yon. Ang ginagawa po namin ngayon, we have collated five cases already to the N B I. And then nag-meeting po kanina sa D O J about the cases that we will be filing very soon on this matter. And these are the ghost projects. Yun po yung una aming inuna.
So uunahin niyo po yung Ghost Project. Yung susunod po ninyo pagkatapos ng investigasyon ni Secretary Dizon, yung mga severely substandard.
Yes, sir. The substandard will, will come next. And of course, uh, yung ano, yung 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 sistema po na ginagamit para ho sa conspiracy, kasi para ho conspiracy, we're looking at that angle first. Kasi it's, it's, it's like a conspiracy between some people from D P W H, contractors, and legislators, and uh, probably some other people. Yun po yung aming pinag-aaralan.
Secretary, ang, ang hinahanap po ng taong bayan, lahat ng mga that the, the Justice Department will, will do that. Pero ang isa rin pong hinahanap ng tao, yung mabilisang uh, agaran at mabilisang aksyon, no? The President uh, mentioned this flood control on during the SONA Day, July twenty-eight po yon. So July twenty-eight, it's already uh, September, baka po magdadalawang buwan na po yan. Hinahanap po ng tao yung lunas dito po sa isyong ito. So can we get a commitment na isa po ito sa priority ng D O J at binibigyan po ito ng tamang pansin at yung corruption po nakikita natin ay mahanapan po natin ng tamang solusyon at yung mga managot ay talagang makulong at makasuhan?
Uh, we make that commitment uh, to the Filipino people. Hindi ho namin pababayaan ang kasong to. At ito po'y, we will pursue it to the very end. Hindi ho kami matutulog dito. Uh, like that, what we do with the other cases, talagang minamatsyag po namin, tsaka tinatyaga po namin ang bawat araw para ma-build up namin ang cases. Kasi ang kailangan po talaga case build up. Pag hindi ho na case build up yan, mawawala po yung kaso. Kailangan po nakahanda pong ebidensya and always ready for trial when we file it.
Yes, uh, Secretary, Chairman, last two questions. Una, may timeline ho ba kayo? May internal timeline po ba kayo ng uh, pag-file ng mga kaso sa mga nasangkot po dito? At pangalawa, ano po yung inyong uh, uh, working relationship with the I C I? Uh, meron po ba kayong pag-uusap na tungkol sa sino ang magpa-file, si ano yung mga proseso, o parallel po ang ginagawa niyo ng I C I?
Ano ho yan? Kasi ang mangyayari po rito, uh, we are also the prosecutorial arm of the Ombudsman. Kaya ang, ang I C I po, will, ng kanilang mga findings will go to us for proper disposition. And of course, some of them will go straight to the Ombudsman. But at the same time, yung aming pong research, ipoprovide namin sa kanila para wala hong duplication so they can they can have their findings uh, uh, faster. Kasi para hindi na ho sila paulit-ulit. Yung aming pong nahanap na, papavalidate namin sa kanila para mag-share na lang po kami ng resources pagdating po rito.
So meron na pong working relationship.
Uh, hindi pa ho kami nag-uusap, pero madali na po yun kasi kaibigan ko naman po si Babes Singson.
Okay. Secretary, my question earlier, my last question, yung timeline po, kasi yan po yung hinahanap ng tao. Kailan po magkakaroon ng uh, full um, revelation of all of the findings, uh, mga kasuhan, mga mahuhuli, mga mananagot. Ano, meron po ba kayong internal timeline sa D O J? I'm sure na pag-uusapan ninyo na dapat before this month, meron na tayo mga na-file po.
Ano ho, ang due process po will make us, uh, will give us the earliest window at forty days to sixty days. Yun po yun.
From now?
Yes, sir. Yes, sir.
forty days from now.
That's due process, sir. Kasi magsasend tayo ng subpoena, tapos magbibigay po sila ng affidavits. Opo.
So yun po yung pinakamabilis, kumbaga.
Uh, forty would be the fastest. Mm. And at sixty would be safe.
Mm. And uh, Secretary, so thank you for that, Secretary. Pero siguro po mungkahi ng uh, mungkahi ko at palagay ko po ito rin mungkahi ng mga kasama ko, eh sana po sa mabilisang panahon, talagang makita ho natin na may nakasuhan na lahat ng mga nasangkot po dito, hindi lang po ilan. Salamat po.